Magandang araw sa atin lahat, mga kababayan. Naglabas na ng kanilang uh, desisyon itong N T C patungkol sa i-final na House Resolution ni Congresswoman Attorney Mig Nograles na nag-uutos na suspindihin umano itong S M N I News. At ngayong araw lamang, kakapasok lang itong panibagong balita, mga kababayan po natin, ay suspendido na nga itong S M N I News. Suspendido na ang kanilang operation for thirty days. Yan ang desisyon na inilabas ng National Telecommunications Commission. At ito po ang uh, report mula sa C N N Philippines. The National Telecommunications Commission has suspended, ayan po, suspended the broadcast operation of Swara Sug Media Corporation o ito po yung Sonshine Media Network Incorporated or S M N I for thirty days for alleged violation of its franchise. Earlier this month, the House of Representatives adopted a resolution filed by Puwersa ng Bayanihang Atleta or P B Party List, itong si uh, Congresswoman Margarita Migs Nograles na nag-uutos sa N T C na umano'y dapat suspindihin na itong S M N I News dahil sa kanilang pagtatanong kung totoo nga ba itong travel expenses ni Martin Romualdez na one point eight billion. Yun ay pagtatanong at hindi allegation. At itong mga umano'y kiniklaim ni France Castro at ilang kaalyado ah, na grupo ng makakaliwa na umano'y pagre-red tag sa kanila ng uh, ilang uh, host uh, ng S M N I kasama itong si Ka Eric uh, at si Doctor Lorraine Badoy. So thirty days, uh, mga kababayan po natin, nagpapalakpak ngayon itong si Mig Nograles dahil nagtagumpay ang kanilang masamang plano uh, dito sa S M N I, mga kababayan po natin. At uh, maraming galit ngayon na Pilipino dahil sa kanilang ginawa. At isa, mga kababayan po natin, sa naglabas ng kanyang komento at saloobin ay itong si Senator Imee Marcos. Ah, nako po, ang kapatid mismo ng ating Pangulong Marcos Junior At ang sinasabi niya, base sa kanyang statement, mga kababayan, sino ang takot sa S M N I? Walang iba kundi si Martin Romualdez. Ano mga media entitles, uh, entities ang uh, mananatiling natataguyod ng kalayaan at pamahayag na nanatili at pag-iisip? Bakit na rin kailangan ipasara ang lahat na hindi sumasang-ayon sa atin? Hindi man lang binibigyan ng pagkakataon na magpaliwanag paano nangyari na naglabas ng show cause order ang N T C sabay bigay ng thirty days na suspension. Nakakapagtaka.
Takot ba tayo? Baka tama ang uh, S M N I. Takot ba tayo sa katotohanan? Alright, mga kababayan po natin. So totoo nga, no, mga kababayan po natin, kasi malinaw na wala pa ang desisyon, ongoing ang investigation. Uh, bakit naglabas na ng desisyon itong N T C, mga kababayan po natin? So malinaw na sinundan nila ang uh, House Resolution ni Attorney Mig Nograles na dapat umano suspindihin muna itong programa ng S M N I habang ongoing pa ang investigation. Paano po yon? Kahit hindi po tayo abogado, mga kababayan po natin, parang malabo naman na hindi mo pa alam ang kasalanan, magbibigay uh, ka na ng parusa. Anong basihan mo ng parusa kung hindi mo pa alam ang kasalanan? Napaka common sense lang, mga kababayan po natin. Dahil ba takot tayo sa S M N I? Dahil ba ang nag-uutos ay si uh, Congresswoman Mig Nograles at ang galit ay si uh, Martin Romualdez dahil tinanong kung totoo nga ba ang uh, kanyang ginastos sa kanyang travel na one point eight billion? O, di ba, mga kababayan po natin? So sa ginawa nila, ah, lalo magagalit na naman ang taong bayan dahil malinaw umano na ito ay isang panggigipit at hindi makatarungan. So ganun pa man, mga kababayan po natin, sigurado hindi lang Senator Imee Marcos ang aalma dito, kundi marami pa sa ilang opisyal ng ating gobyerno. Una nang umalma ang ilang senador, ah, kasama nga yan si Senator uh, Tolentino, sa ginawa naman ng M T R C B na sinuspindi naman ang dalawang programa ng S M N I. Kasama nga itong programa ni dating Pangulong Digong, ang Gikan sa Masa para sa Masa, sa alleged naman na umano'y grave threat laban kay uh, Representative France Castro, which is ang investigation is ongoing pa, pero ah, may suspension na. So napakabilis ang desisyon, mga kababayan po natin, which is marami naman umano ang naglalabag sa mga ganong uh, klaseng uh, roles ng M T R C B sa programa. Eh bakit ang S M N I lang ang nasisilip? So another questionable decision po yan, mga kababayan po natin. At isa naman, itong laban kasama ang bayan, which is umano'y mali ang pagtanong sa one point eight billion na travel expenses ni Martin Romualdez. So ito po, mga kababayan po natin, nagpapakita lamang na mukhang nagkakaroon ng uh, paggamit ng kapangyarihan sa mga uh, namumuno sa ahensya ng ating gobyerno. Kaya panawagan ngayon ng ordinaryong Pilipino, abay ang M T R C B Chair na si Lala Sotto ay dapat na mag-resign kung hindi niya kayang uh, panindigan ang kanyang desisyon, kung hindi niya kayang magkaroon ng independent na desisyon sa mga isyong ito at nagbabase lamang sa mga pina-file na reklamo ng ilang individual. Malinaw naman na itong programa ni dating Pangulong Digong ay nagsasalita laban sa ating gobyerno, hindi kontra, hindi para sirain, kundi para uh, sa kanilang mali na ginagawa at malaman ng taong bayan na may mga mali na nangyayari sa ating gobyerno, lalo na sa House of Representatives na hindi nga nagbibigay ng kanilang individual na resibo, kundi by certification lang. Ayos na, mikos-mikos na ang budget, ika nga umano, mga kababayan po natin. So, tingnan nyo, Senador Imee Marcos umalma na. So ngayon mga kababayan po natin, dahil kakalabas lang itong uh, desisyon ng N T C, abangan po natin ang magiging reaksyon naman ng uh, S M N I News. So ngayon, ang nirereklamo nila ng uh, legal counsel ay itong hindi umano makatarungan at hindi karapat dapat na masuspindi ng fourteen days ang dalawang programa ng S M N I News. Kayo po mga kababayan po natin, ano po ang inyong sariling opinion, desisyon patungkol sa mga isyong ito? Ah, nakahalata na ba na may gumagamit ng kanyang kapangyarihan para gipitin ang taong bumabatikos sa kanyang ginagawa, sa kanyang liderato? Comment na po sa ating comment section at ito po yung ating update, mga kababayan. Maraming salamat. Muli, Merry Christmas sa ating lahat.